Ang programa nga maghatag kaninyo sa mga impormasyon ug balita nga may kalabutan sa kalinaw ug kalambuan. Kampanaryo, Public Information Program of eight oh second Brigade.
Magandang gabi, Pilipinas! At welcome po sa ating programang Kampanaryo Episode two thirty-three. Tigpalanog sa mga balita Tagapaghatid ng mga impormasyon at balita mula pa sa lalawigan ng Leyte, Biliran, Southern Leyte, Samar at Eastern Samar. So bago tayo maghatid ng ating mga impormasyon at balita na ginanap na ginawa ng ating mga kasundaluhan, ay tayo po na ay magbabahagi ng salita ng Diyos. Ito pa ay mula sa Jude chapter twenty-four verse twenty-five. To Him, He is able to keep you from falling and to present you before His glorious presence without fault and with great joy. To the only God, our Savior, be glory, majesty, power, and authority. To Jesus Christ, our Lord, before all ages, now and forever. Amen. At yan po ang ating uh, Bible verse sa uh, gabing ito, no? Sa araw na ito, naway magsilbing uh, patnubay at gabay po ito sa ating lahat. Ngayon po ay at magbabahagi tayo ng ating uh, ulat panahon. Ang Eastern Samar, ang Eastern Visayas at Palawan ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ang natitirang bahagi ng Visayas at Occidental Mindoro ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ang Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Islands, Occidental Mindoro ay makakaranas ng mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa silangan hanggang sa hilagang silangan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon ng karagatan. At yan po ang ating uh, ulat panahon sa ating mga biyahedor, mapahimpapawid man, karagatan o kalupaan. Ugaliin po nating makibalita sa lagay ng panahon bago tayo bumiyahe para po iwas abala at aksidente sa ating paroroonan. At ngayon po ay dumako tayo sa ating pagbabahagi ng mga impormasyon at balita na ginanap na ginawa ng ating mga kasundaluhan, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at ang lokal na munisipalidad sa iba't ibang bayan sa probinsya ng Leyte, Biliran, Southern Leyte, Samar at Eastern Samar. Ang eight oh second Infantry Fearless Brigade Philippine Army ay naimbitahan ng City College of Ormoc patungkol sa Social Deviance and Social Work class ng second year students sa kursong Bachelor of Science in Social Work kasama ang dalawang friends rescued. Narito si Fearless Trooper Private Gravillo nagbabalita.
Ang eight oh second Infantry Peerless Brigade Philippine Army ay naimbitahan ng City College of Ormoc na isinagawa nilang Social Deviance and Social Work ng mga estudyanteng social work sa pamumuno ni Ginang Alexandra Chris Valenciano, R S W, course instructor ng social work, na ginanap sa Old Liga Room two, City College of Ormoc nito lamang ikalabing-anim ng Mayo taong kasalukuyan.
Ang nasabing aktibidad ay kabilang dito sina Rufa Correa at Joshua Malinaw bilang guest of speaker ng kanilang aktibidad. Dito nila sinimulan ang pagkakaroon ng interview ng mga estudyanteng social work kina Rufa Correa at Joshua Malinaw na dating mga rebelde na ngayon ay friend rescued na. Ayon sa mga interview ng ilang mga estudyante sa dalawa nating friend rescued, ay marami silang naitanong at naibahagi naman ito nila Rufa at Joshua sa mga estudyante ang kanilang sinapit na mapait na karanasan noong sila ay mga rebelde pa. Hindi nag-atubiling ikwento nilang dalawa ang mga nangyari sa kanila sa loob na ayaw na din nilang mangyari pa sa mga kabataan o estudyante ngayon ang naging karanasan nila. Ako si Kapirles Trooper Private Grabilio, nagbabalita para sa Kampanaryo.
Closing ceremony ng C A F G O Active Auxiliary, Kaawan, isinagawa sa himpilan ng ninety-third Infantry Bantay Kapayapaan Battalion. Narito si Kaperlis Trooper Private Kajon nagbabalita.
Noong ikadalawampu ng Mayo taong kasalukuyan, isinagawa ng ninety-third Infantry Bantay Kapayapaan Battalion ang closing ceremony ng K A two Refresher sa Barangay Aguiting, Kananga, Leyte. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan ni Colonel Alfred E. Ramones, Infantry General Staff Corps, Philippine Army, Executive Officer ng eight oh fourth C D C Director eight R C D G Rescom, Lieutenant Colonel Charlie L. Saclot, Infantry General Staff Corps, Philippine Army, Battalion Commander, at Captain General S. Parayno, Infantry Philippine Army Operations Officer. Sa mensahe ni Colonel Alfred E. Ramones, Infantry General Staff Corps, Philippine Army, binigyang diin nito na ipagpatuloy ng mga kaawan ang nasimulan at gamitin ang lahat ng natutunan sa refresher training nila. Nagpasalamat din ito sa lahat ng kooperasyon at mga instruktor na nagturo sa mga K A dahil sa kanila ay may mga baong aral at karunungang magagamit nila sa propesyong kanilang tinahak. Layunin ng aktibidad na sanayin at paigtingin ang kaalaman at kasanayan ng mga K A two. Mula dito sa himpilan ng ninety-third I B, ako si Private Cadion para sa Balitang Kampanaryo.
Ang Brigade Commander ng eight oh first Infantry Bantay at Gabay Brigade na si Brigadier General Leonard Lelina, Philippine Army ay nagsagawa ng pagbisita sa himpilan ng sixty-third Infantry Innovator Battalion. Narito si Kaperlis Trooper Hebe para sa kompletong detalye.
Ang commander ng eight oh first Infantry Brigade, eight I D Philippine Army na si Brigadier General Leonard R. Lilina, Philippine Army, ay bumisita sa sixty-third Infantry Innovator Battalion, eight I D Philippine Army upang personal na pangunahan ang seremonya ng paggawad ng parangal sa mga sundalo ng unit na nagpakita ng katapangan at kahusayan sa kanilang mga kamakailang operasyon at tagumpay. Itinampok sa seremonya ang dedikasyon, kabayanihan at propesyonalismo ng mga tropa na patuloy nagsisilbing mahalagang haligi sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa Western Samar. Pinuri ni Brigadier General Lilina ang mga tropa dahil sa kanilang walang kapantay na pagtupad sa tungkulin at binigyang diin ang kahalagahan ng pagtutulungan, disiplina at kahusayan sa bawat misyon. Sa kanyang mensahe, pinuri niya ang mga pinarangalan dahil sa kanilang walang sawang dedikasyon at katapatan sa tungkulin. Kinilala rin niya ang pamunuan ng sixty-third I B sa pagpapalaganap ng kahusayan sa operasyon at matibay na pakikipagtulungan sa mga lokal na sektor bilang suporta sa kampanya ng brigade at division laban sa insurhensiya. Mula dito sa Basey, Samar, ako si Private Heavy para sa Balitang Kampanaryo.
Ang sixty-third Infantry Innovator Battalion eight I D Philippine Army ay nakilahok sa matagumpay na test voyage sa pantalan ng Amandahayan, Amandahayan, Basey, Samar. Narito si Kaperlis Trooper Hebe nagbabalita.
Ang sixty-third Infantry Innovator Battalion, eighth Infantry Division, Philippine Army, sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Eduardo I. Mecla Junior, Infantry General Staff Corps, Philippine Army, ni Commanding Officer, ay buong dangal na lumahok sa matagumpay na test voyage na isinagawa sa pantalan ng Amandayehan sa Basey, Samar noong Mayo twenty-two taong kasalukuyan. Ang nasabing kaganapan ay isang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng konektibidad sa rehiyon at pagpapabuti ng kakayahan sa lohistika sa Silangang Visayas. Ang presensya at aktibong partisipasyon ng sixty-third I B ay muling nagpapatunay sa dedikasyon ng unit sa pagsusulong ng kapayapaan, kaunlaran at mga inisyatiba sa imprastruktura sa nasabing lugar. Ang pagtutulungang ito ay nagpapakita ng matibay na ugnayan ng sandatahang lakas at ng iba pang ahensya ng pamahalaan sa pagpapatuloy ng adyenda ng pag-unlad para sa Samar at mga kalapit na lalawigan. Mula dito sa Basey, Samar, ako si Private Heavy para sa Balitang Kampanaryo.
Pakikipag-ugnayan sa komunidad, ang sixty-third Infantry Innovator Battalion ay nagsagawa ng pulong-pulong sa Barangay Girang, Basey, Samar noong Mayo twenty, twenty twenty-five sa Sitio San Isidro, Kilometer dose at noong Mayo twenty-two, twenty twenty-five sa Sitio Bagong Silang, Kilometer ten sa Barangay Girang at sa Sitio Bagti, Barangay Mabini, Basey, Samar. Narito si Kaperlis Trooper Heavy, nagbabalita.
Pakikipag-ugnayan sa komunidad, ang sixty-third Infantry Innovator Battalion ay nagsagawa ng pulong-pulong sa Barangay Girang, Basey, Samar bilang bahagi ng patuloy na pagsusumikap nitong itaas ang kamalayan at palakasin ang suporta ng komunidad laban sa lokal na insureksyon. Matagumpay na isinagawa ng sixty-third Infantry Innovator Battalion ang isang pulong-pulong o dialogo sa komunidad noong Mayo twenty taong kasalukuyan sa Sitio San Isidro, Kilometro dose, at noong Mayo twenty-two taong kasalukuyan sa Sitio Bagong Silang, Kilometro ten sa Barangay Girang at Sitio Bagte, Barangay Mabini, Basey, Samar. Sa ginanap na dialogo, binigyan diin ng mga sundalo mula sa sixty-third I B ang kahalagahan ng kapayapaan, seguridad at kaunlaran sa mga komunidad na apektado ng insurhensiya. Ipinakita rin ng unit ang buong suporta ng pamahalaan sa muling pagsasama ng mga dating rebelde sa lipunan sa pamamagitan ng tulong pangkabuhayan, pagsasanay sa mga kasanayan at iba pang suporta sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program or E C L I P. Bahagi ito ng pinaigting na kampanya ng batalyon upang palaganapin ang kamalayan ng komunidad na tanggihan ang impluwensya ng mga grupong rebelde at maging aktibong katuwang sa pagsulong ng pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa Samar. Mula dito sa Basey, Samar, ako si Private Heavy para sa Balitang Kampanaryo.
fourteenth Infantry Avenger Battalion, Philippine Army, tumanggap ng pagkilala mula sa pamahalaang lokal ng Saint Bernard, Southern Leyte. At pasasalamat mula sa Southern Leyte State University Main Campus. Dato si Perlis Trooper Private Tikay, nagbabalita.
Ang fourteenth Infantry Avenger Battalion ng Philippine Army ay tumanggap ng sertipiko ng pagkilala mula sa pamahalaang lokal ng Saint Bernard sa pamumuno ni Honorable Edito L. Mulig, Punong Bayan, na kinatawan ni Honorable Rito Sicuaton, Konsihal ng Bayan at tagapangulo ng Peace and Order Committee.
At ni Miss Rodeline Y. Segura, Tourism Operations Officer or L Y D O Designate sa punong himpilan ng fourteen I B sa Barangay Ugis, Mahaplag, Leyte noong ika twenty-one ng Mayo taong kasalukuyan. Ang sertipiko ay pagkilala sa walang paglimot na dedikasyon at natatanging pagsisikap ng fourteen I B sa pagpapanatili ng kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng publiko sa bayan ng Saint Bernard sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant Colonel Edgar A. Gabia. Binigyang diin ng L G U ang mahalagang papel ng batalyon sa pagtaguyod ng isang ligtas at matatag na kapaligiran na nakatutulong sa kaunlaran at pag-unlad ng komunidad. Samantala, noong ika twenty-two ng Mayo taong kasalukuyan, ang Southern Leyte State University Main Campus sa pamamagitan ng National Service Training Program or N S T P na pinamumunuan ni Doctor Maria Estela E. Rua, P H D, Direktora ng N S T P, ay nagpaabot ng isang simbolo ng pasasalamat kay Lieutenant Colonel Edgar A. Gabia, Infantry General Staff Corps Philippine Army, Commanding Officer ng fourteenth Infantry Avenger Battalion Philippine Army. Ang gesturang ito ay sumisimbolo sa pasasalamat ng unibersidad sa patuloy na suporta at kooperasyong ibinigay ng fourteen I B sa pagpapaunlad ng serbisyong pangkomunidad, pagpapalawig ng kamalayang sibil at mga inisyatibang nagtataguyod ng kapayapaan sa buong lalawigan ng Southern Leyte, lalo na sa mga lugar ng geographically isolated at disadvantaged areas or tinatawag na GIDAS. Ang pangakong paglilingkod ng Avenger Battalion sa komunidad ay sumasalamin sa mas malawak na papel ng Philippine Army sa nation building at sa kanilang pagsuporta sa mga lokal na pamahalaan at iba't ibang sektor ng lipunan upang makalikha ng mapayapa at maunlad na pamayanan. Mula dito sa himpilan ng fourteen I B Barangay Ugis, Mahaplag, Leyte, ako si Private Tikay para sa Balitang Kampanaryo.
Turnover of livelihood materials for the Laugawan Farmers Association Vegetable Farming Project isinagawa ng Dole Southern Leyte katuwang ang fourteenth Infantry Avenger Battalion. Para sa kompletong detalye, natas ka Pearl Trooper Sabala nagbabalita.
Livelihood Assistance sa Laugawan Farmers Association, inihatid ng DOLE katuwang ang fourteen I B. Isang ceremonial turnover ng mga kagamitang pangkabuhayan ang isinagawa ng Department of Labor and Employment or DOLE Southern Leyte Field Office sa pangunguna ni Provincial Head Miss Eden Ligaya Y. Golong, katuwang ang fourteenth Infantry Avenger Battalion ng Philippine Army na kinatawan ni Major Darwin C. Cajada, Executive Officer. Opisyal na ipinagkaloob noong Mayo kinse taong kasalukuyan ang mga kagamitan para sa proyektong Vegetable Farming ng Laugawan Farmers Association. Umabot sa four hundred thousand pesos ang halaga ng tulong na isinagawa sa isang simpleng seremonya sa Barangay Laugawan.
Isa sa mga tinukoy na Geographically Isolated and Disadvantaged Areas or GIDA at benepisyaryo ng Retooled Community Support Program ng Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict ng Southern Leyte. Ayon kay Miz Golong, layunin ng proyekto na mapaunlad ang kabuhayan ng mga magsasaka sa mga liblib na lugar. Ang proyektong ito ay patunay ng dedikasyon ng gobyerno na abutin maging ang mga pinakamalayong pamamayan at tiyaking walang maiiwan sa ating mga pagsusumikap para sa kaunlaran. Samantala, binigyang diin naman ni Major Cajada ang patuloy na suporta ng Philippine Army sa kapayapaan at kaunlaran sa mga barangay na kabilang sa GEDA. Aniya, mahalaga ang mga programang tulad nito sa pagtugon sa mga ugat ng insurhensya gaya ng kahirapan at kakulangan sa pangunahing serbisyo. Ang pinakaloob na tulong pangkabuhayan ay makatutulong sa pagtaas ng produksyon sa agrikultura, pagpapalakas ng seguridad sa pagkain at pagkakaroon ng karagdagang kita para sa mga miyembro ng Laugawan Farmers Association. Patuloy ang pakikipagtulungan ng fourteenth Infantry Avenger Battalion sa mga lokal na pamahalaan at iba't ibang ahensya ng gobyerno upang maabot at matulungan ang mga komunidad sa malalayong lugar. Mula sa fourteen I B, Barangay Ugis, Mahaplag, Leyte, ako si Private Sabala para sa Balitang Kampanaryo.
At yan po ang mga aktibidad na ginawa, na ginanap ng at, na ginawa ng ating mga kasundaluhan katuwang iba't ibang ahensya ng gobyerno at ang lokal na munisipalidad dito sa iba't ibang probinsya, sa probinsya ng Leyte, Biliran, Southern Leyte, Samar at Eastern Samar. Tayo po ay magbabalik makalipas lamang po ng isang video break.
The Municipality of Pinabacdao. The scope of internal security demands full interoperability among and between the Department of the Interior and Local Government, the Philippine National Police, the Department of National Defense, and the Armed Forces of the Philippines. Relatedly, the L G U are mandated to ensure and support, among other things, the preservation and enrichment of culture, promotion of health and safety, improvement of public morale, enhancement of economic prosperity and social justice, promotion of full employment among their residents, and maintenance of peace and order in the area. There are four stages of internal security, namely: Insurgency, conflict manageable, suppressed insurgency, stable internal peace and security. In stable internal peace and security stage, the province or municipality are categorized as cleared and unaffected and are relatively peaceful. The L G U P N P acknowledges and accepts that only local executive officers are needed in the province or municipality and will signify that the area is already normalized. The following are the parameters of stable internal peace and security. Absence of enemy-initiated violent activities, functional T F A L C A C, Peace and Order Council and Development Council with updated Peace and Order and Public Safety Plan, functional barangay-based institutions with updated Barangay Development Plan, and declaration of C T G as persona non grata for barangay. Integrated Territorial Defense System fully functioning. People's organization organized and co-opted are fully assisted and functioning to contribute to community security and development. Functioning Barangay Peace Action Teams in collaboration with P N P and B F P. In line with the government's thrust of ending insurgency in the country, the municipality of Pinabacdao have exerted its utmost efforts in preventing the resurgence of insurgency in the municipality. As a result, there has been no violent incidents monitored in Pinabacdao, Samar. The Municipal Task Force A L C A C of Pinabacdao, Samar have been active in its mandate in maintaining the peace and development of their municipality. Also, the Peace and Order and Public Safety Plan have been sincerely implemented by the local government unit of Pinabacdao. The barangays have also taken their initiative through the Barangay Development Plan and Annual Investment Plan, resolving the issues that were once exploited by the C T Gs. Their Barangay Peacekeeping Action Team, Barangay Anti-Drug Abuse Council, and other components of Integrated Territorial Defense System in the barangays have been active in their role to maintain peace and order and deny C T G resurgence. Pinabacdao today, in the absence of insurgency, have been unstoppable in developing their municipality to economic prosperity, maximizing the full potential of Pinabacdao Mangrove Concrete Catwalk and successfully boosted its tourism like never before, creating employment opportunities and increased revenue generation while also prioritizing the provision of essential service. Pinabacdaoan deserves a peaceful community, progressive society, and a place where no terrorism can prosper. As a result, the local government unit of Pinabacdao has declared its municipality a state of stable internal peace and security, condition pursuant to Sangguniang Bayan Resolution Number twenty-five dash zero one four Series of twenty twenty-five. Para sa matatag na bayan ng Pinabacdao, Samar, para sa bagong Pilipinas.
Muli po, magandang gabi po sa ating lahat at welcome po ulit sa ating Kampanaryo episode two three three. Bago po tayo formal na magtapos sa ating uh, programang Kampanaryo, tayo po muna ay magbabasa ng ilan sa mga pa-shoutouts at comment dito sa ating comment section. Mula po kay Sir Edie Guillermo, sir, maupay nga gabi. Good evening, sir, ma'am, watching from the home of We Lead Troopers. Yan, sa lahat ng twenty I B Troopers, no? Ang bumangga, giba, maupay nga gabi dida ha iyo nga tanan. Mula po kay Sir Jonathan G. Milano, good evening, sir, ma'am, watching from Cabalsian Patrol Base. Maraming salamat, Sir Jonathan, sa pagsubaybay ng ating programa. Uh, mula naman po kay Sir J M Pirater, good evening, sir, ma'am, watching from Villa Solidaridad Patrol, Patrol Base, Baybay City, Leyte. Uh, mula naman kay Sir uh, Ma'am Rialyn Yabong, maupay gabi, sir, watching from Joint Task Group Tacloban. So sa lahat ng mga tak, uh, G T G Tacloban Troopers, maupay na gabi din hayo nga tanan, no? Keep safe and God bless po sa inyong lahat. At sa lahat po ng ating uh, uh, men in uniform, uh, shout out po sa inyong lahat. Keep safe po sa ating uh, fourteenth Infantry Avenger Battalion, uh, sixty-third sa may uh, Mahaplag Leyte, sa ninety-third Infantry Bantay Kapayapaan Battalion dyan sa may Kananga Leyte, sa ating uh, sixty-third Innovator Infantry Innovator Battalion, uh, Pasay Samar, sa may Pasay Samar, at sa ating uh, seventieth Infantry Warrior Battalion sa may Borongan City. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsiservisyo sa ating bayan. At sa lahat ng ating mga C A F G O Active Auxiliary na katuwang sa pagpapanatili ng kapayapaan Uh, sa lalawigan ng Leyte, Biliran, Southern Leyte, Samar at Eastern Samar. Shout out po sa inyong lahat. Keep safe and God bless po. At dito na nga natin na uh, formal na tatapusin ang ating uh, Kampanaryo episode two three three. Uh, tagapaghatid ng impormasyon at balita mula po sa lalawigan ng Leyte, Biliran, Southern Leyte, Samar at Eastern Samar. Sa ngalan po ng aming butihing Brigade Commander na si Brigadier General Noel A B. Stewart, Philippine Army, ako po si Staff Sergeant Casaba. Magandang gabi po sa ating lahat.
Naglilingkod sa bayan, buong loob at may Sa digma at kapayapaan, tunay kang maaasahan. Brigadang walang kapantay, sa seguridad ay kaagapay, kapayapaan at kahinahunan, hangad sa Leyte Sur, Leyte at Biliran. Sa sakuna at kaganapan, serbisyo mo ay ramdam. Matapat at may dangal, kaya't mahal ninuman. Lulupigin ng mga kaaway sa bundok at kapatagan, maging buhay may kapalit, alay sa mahal na bayan. Kaya kang tinatanaw, di nalintana ng kapahamakan, tungkulin tanging lang sa isla ng Leyte at Biliran. Magmamahal, magtatanggol, maglilingkod sa bayan.